Dr. Vito, napapansin po kasi namin na iba't iba ang kulay ng mga sipon. Ano po ba ang ibig sabihin kung ito po ay dilaw, ito po ba ay berde, at etc.? Alam niyo po ba kapag tayo ay nagkakaroon ng sipon, tinatanong ng mga doktor kung anong kulay niyan, ano ang kanyang consistency. Para po ito makatulong sa amin para ma-diagnose ano po ba ang inyong karamdaman. Sunod is ano na ba ang nangyayari sa inyong katawan against infection at anong condition ang meron kayo. Number one, kapag napapansin nyo na clear ang inyong sipon. Ibig sabihin po, most likely water to, may proteins, may antibodies, at mga dissolved salts ito. Ito po ay constant pong nilalabas ng ating mga nasal passages or nasal tissues. Ito po ay maaring simptomas na tayo po ay na-expose sa isang allergens para po ito ay hindi mag-cause ng irritation, kaya po nagkakaroon tayo ng mucus or clear mucus or clear na sipon. Pangalawa, ano naman po ibig sabihin kapag medyo puti po sipon ang nalabas sa aming pasyente? Pwede po siyang simptomas po ng nasal congestion or pagbabara sa ating ilong na maaari kasanhi ng viral infection. Kaya napapansin nyo, hindi po lahat is ina-antibiotic at binibigyan ng gamot, depende po sa presentation. Ibig sabihin ng puting mucus or sipon, itong mga inflamed tissue ay nagpo-flow back ito or para po mailabas ng ating katawan. Pangatlo kapatid, ano naman po ang ibig sabihin kapag ang iyong sipon ay dilaw? Ito po ay maaari pong simptomas ng sipon or infection na nagpo-progress. Ibig sabihin po yung inyong pong immune system ay nakikipaglaban na po para sa mga infection. O kaya active na po yung mga infection fighting cells po natin. Pang-apat naman po kapatid, anong ibig sabihin naman kapag berde ang ating sipon? Ito naman po ang ibig sabihin ay mas lalo pong nakikipaglaban ng ating white blood cell against infection. Ibig sabihin, mas kailangan niya magtrabaho ng doble. Kadalasan po ito po ay yung nagko-cause ng pagko-color green ng ating plema, ng ating sipon, is because yung ating white blood cells nagpo-produce po ng iron, kaya nagiging color green po yung ating sipon. Ibig sabihin, most likely bacterial po ito or viral. Depende po ito sa presentation ng ating pasyente. Panglima, ano naman ang ibig sabihin kapag pink, red, or brown ng ating sipon? Kadalasan naman pag mga pinkish, most likely nasal congestion o pagbabara. Red naman kapag may dugo, ibig sabihin napalakas ang inyong pagsinga. At brown naman kadalasan naman kapag ito ay napapansin yung kulay po ng alikabok na galing po kayo sa labas para hindi yan pumasok sa ating airway. At pang-last, ano naman ang ibig sabihin kapag medyo may itim sa ating sipon kapag tayo suminga? Most likely kapag kayo ay naka-inhale or nakalanghap po ng dust or smoke, especially kapag kayo po ay nasa syudad at nasa mga trabaho po na kagaya po ng mga tambutso, sa mga paggawaan po ng sasakyan na kayo po ay na-expose. At kapag naman po ito ay may ganyan, most likely pwede rin po ito Cause ng fungal infection. Kaya kapag may mga ganito kayong kulay, huwag agad kayo mag-self-medicate. Subalit, kayo po ay magpakonsulta sa malapit na doktor nang sa ganon kayo ay mapayuhan. Ito po si Dr. Vito ang nagbibigay sa inyo ng libreng payong medikal. Mapagpalang araw sa ating lahat.